Good morning. MotoCentlyn nga po pala. For today's video, sasamahan niyo akong magkarabay.
Papunta ka Solano? Sir! <laughs> Makita ko na natin yung order dito. First booking natin, Jasper. Then deliver natin sa may Espino Street. Ayos tong ganitong kan mga lods, oh. Motor. Paano kapag ganito yung kan? Tanungin natin magkano. Boss! Boss! Magkano yung ganyan? Ay, ganun. <laughs> Matipid din? Matipid. <laughs> Sige, sige. Ayos yung mga lods. <laughs> Hindi pa natin na-deliver to pero meron na tayong order agad. Uy, solid mga lods. Second booking natin. Beres Best Quezon, 130.
Sa part na ito ay chillax pa lang ako kasi akala ko safe yung nasa bag ko. Sa sobrang komportable ko, hindi ko na ito chinek sa daan. Agad kong binangon nang makasigurado na may naiwan pang sabaw. May natira pa nga pero di ko alam kung ano ang magiging reaksyon ni customer dito. Kabang-kaba ako, ilang beses ko tinaas at binaba.
Oh, may natapunan tayo mga lods, oh. Bali yung sabaw ng beef wonton mami napunta dito. Hindi ko na-expect to ah. Tinanggal ko kasi yung divider, yung kulay blue mga lods. Tapos ganito nangyari. Ang disadvantages dito mga lods, hindi ko nakita. May tendency pala na tutumba ito. Tao po! Try na lang natin pakiusapan si customer kung gusto niya na kung nabawasan yung sabaw. Wala naman kaya sabaw to kasi ito yung sabaw niya. Kung ayaw ni customer, balik tayo sa store then pakon na lang natin. Ay, lesson learned. 240 po, ma'am. Ma'am, okay lang po ba or ibabalik ko na lang pa, na outbalance po kasi yung kwan sabaw. Bali yung sabaw po nito is yung beef wonton. Ito. Ito po, extra sabaw niya po ito. Bali hindi naman po natapon itong pansit. Tapos itong beef wonton, kontrata siya nasa 75% na bawas. Pero hindi naman po dito makuan madumi. Okay lang po, ma'am. Pasensya na po, ma'am. Na outbalance po dun sa kwan. Hindi ko pinaseparate yung kwan. 240.
Wait lang po. Napansin ko na nakahiga naman na. Oh, ma'am, pasensya na po, ma'am. Salamat po. Yung mga ganun accident mga lods is actually ngayon lang ako natabunan ng ganun eh. <laughs> Wala kasi yung divider ko. So pagpipiliin ko si customer kung gusto niyang ibalik ko para palitan or dagdagan ng sabaw. Pwede rin na kunin niya ganun. Pero nasa kanya yun. Pero kung halimbawang meron kasi mga customer na pinapabalik. So maintindihan naman namin kasi alam namin yung pagkakamali namin mga lods. So understandable naman kung halimbawa ayaw niya kunin, then babalik ko sa store, then re-refillan nila ng sabaw. So ganun gagawin. Pero ngayon, pero yung ginawa ni ma'am kanina is kinuha niya na lang na. So in-explain ko naman kung ano yung nangyari. So, nakakalungkot. So lesson learned naman mga lods ko. Mabait naman si ma'am pero feeling ko parang napagalitan ako ganun eh. Parang ayoko yung side effect. <laughs> So ngayon dito tayo sa Chowking. So itong Chowking pupunta ito sa may kwan, sa may West Quezon. Chowking delivery sa West. Kasi total pupunta tayo dun sa Quezon. Bili na tayo ng ulam kasi sinigang, sana may sinigang sila. May sinigang po. 70 pesos. Take out. Ito yung hato. Ito kaya. Hello ma'am sir, Karabay delivery po. Ma'am, ito ba, ay, sir, ito bang may salamin na bahay? Ay, ito mismo. Nandito na po ako. Thank you po. <clears throat> Time check mga lords. Lods, 12:08. So, nandito tayo sa customer. Ay, salamat po ma'am. Thank you po. Alright, may lipit pa tayong 10 pesos mga lods. Salamat kay ma'am. Yes, you are! <laughs>
Kakain muna tayo dito mga lods, kila baby. Pagdating ko pa lang, bumungad tong maliit na lakay. Laro daw kami.
Sila niya, bay.
Inulit ko lang pumunta kila Bebe dahil malapit dito yung last order ko kanina.
Sila niya. Tinawag tayo mga lods. Si Kon pala to, si Padayon. Dito ka naman pala. O, akin na yung sinasabi mong free ko. Akin na yung sinasabi mong free ko.
Kape?
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, naghanap ako ng kwan, ng shawarma.
Alugbati? Ay, shawarma wala pa ah.
Kaya nga, doon na ata sa pero
Bubukas pa lang. Ako wala pa.
ano yung mga milk tea.
Wala pa, hindi pa nga nakasalang eh.
Ito, di ko alam kung oh, wala.
Milk tea lang naman natin. Tapos kung yung alam ko lang na plain shawarma is sa Turks, no, yung masarap.
Na lang, wala na.
Sige, yun na lang sabihin ko. Ma'am, sir, Karabay delivery po. Ma'am, wala pang nakasalang na shawarma dito, ma'am. Ah, sige, ma'am. Punta na po ako sa Turks. Thank you po.
Business.
Oh, wigi, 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 wigi. <laughs>
Trabaho.
GKI, DTB, DT Bank, no? Thank you, ma'am.
Original in from Indonesia din yan.
Dito sa taas. Thank you, ma'am. Yung utang mo ay.
Vlogger. Vlogger sa ate eh.
O di.
Kasi sticker mo ay.
Pala-vlogger ak.
Oo, kintamit.
Wala pa, boss.
Kanam ngay.
Ha?
Kanam, Sige.
Ag-deliver ako na. Yan, nagan mo, nalipat, nagan mo.
Sika naman nagan mo.
Nalipat na, pita makita yung tungla kanyak. Oo mo. <laughs> So, ayan, meron yung total natin. Ayan, o. So, may natakbo tayong 175 kilometers. Then, ginasolina natin 220. Then, 3.634 liters na gamit natin. So, nag-average lang siya ng 1.173 pesos per kilometer. So, normal pa siya, mga lods, oh. 48.27 kilometer per liter. Yan. Green pa lang siya. <laughs> Nakabaliw na naman to. Anong pauso na naman yan? Ay! Thank you po, ma'am. Yun, mga lods, may tip pa tayong 11 pesos. Binigay ni ma'am yung barya. <laughs> Ay, punta na tayo sa ano. Tiga manin! <laughs> Salamat, ma'am. Okay, time check, mga lods. 5:58. So mag-aalas 6 na. So may order na tayo na Beans and Beers. So papunta ito sa may Bayombong, dito sa may Don Mariano Perez. So meron siyang delivery fee na 110 pesos. Okay. So ayan, papunta na tayo dun sa customer kasi nakuha na natin yung order niya. Let's go. Sa ano? <laughs> Wait lang. 445 po. Tama ba dito, Mama Manzano? Thank you po.
Alright, time check mga lods. 7:57. So mag-aalas 8 na. Hindi ko alam kung papasukan pa ako ng booking mga lods. Wala tayong nakuhang booking ngayon mga lods. <laughs> Yung 6 PM to 8 PM, wala tayong nakuha. <laughs> So, normal lang naman yung mga ganong issue mga lods. Minsan malakas, minsan matumal. Pero grind ka lang ng grind. Pero okay lang yan. <laughs> Woo!
Dito na nagtatapos ang ating vlog number 4 mga lods. Kung umabot ka sa part na ito, ay masayang masaya ako dahil isa ka sa mga inspirasyon ko para ipagpatuloy ko kung ano ang mga nasimulan ko. Maraming salamat at ingat po sa ating lahat.